There's a car.
Bakit mag-joyride may dala-dalang baon? Para hindi ka magutom? Ha? Mag-joyride ka tapos magpe-play ikaw sa playground? Ha? Ayos talaga na joyride yan. Mayroon pang baon ah. Gusto mo kanin na baon sa joyride? Okay. Okay, let's go. Cute-cute pa maglakad. Kala mo cute naman. Hindi naman cute. Let's go. Mami, saan tayo papunta, mami?
Kung saan tayo dalay ng manibela.
Ba't ganyan mukha mo? Walang pagbabago yung kalsada, ganun pa rin, no?
Oh, bakit nandito na tayo sa Skyway?
Aba, malay ko. Hindi ko nga rin alam ba't paano tayo napunta rito.
Hanga-hanga! <laughs> Saang lugar na naman tayo, Daddy?
Nandito tayo sa Alabang. Di ba sabi mo kahit saan tayo dalhin ng sasakyan? Oo, andito tayo. Yan ang hinahanap mo, di ba? Baba.
Ayan, grabe naman. Galing tayo Bulacan, dito pa tayo sa Alabang. Para mag ano lang, laro lang sa park. Sobra naman yung trabaho na yan.
Aba, very good. Nag-park na si Papa, ah. Sabi ko sa'yo eh, punta tayong park eh. Oh, bakit pati ikaw nakiduyan na rin dyan?
Siyempre, sayang naman yung biyahe.
Baka magiba yan, oh.
Galing Alabang papunta, ay galing Bulacan papuntang Alabang para lang magduyan-duyan sa park.
Yan sinasabi ko sa'yo eh. Naghahanap ka ng joyride tapos magrereklamo ka. Oh, ate. Play na kayo ni Papa, oh.
That we sama, Mommy. Wait, there's more swings.
Masira yung siso.
Oh, ang bigat-bigat mo.
Ay, naku.
Tuwan-tuwa ka na naman dyan.
Ay, naku. Nalulula ako.
Iwan ko sa'yo. Iwan ko sa'yo.
Ayoko na.
Para yun lang, nalulula. Ibaba mo ako. Ibaba mo ako rito. Ang bigat-bigat mo. Ibaba mo.
Ah, pati.
<laughs> Ibaba mo. Sige, bagsak kita dyan. Sige. Iwan ko sa'yo.
Ay, naku.
Bigat ikaw ah.
I'm lighter than you. You're gonna fling me.
Okay, enough na.
Let's go na, Daddy. Uwi na tayo. Let's go. Let's go home. Pew, pew.
Mommy, put it on me.
Ay. Come on, let's go, my pututoy.
Turn this on.
Sige, joyride pa. Mali ang napuntahan mo. Dapat kwarto ang joyride sa'yo, hindi sasakyan. Gutom? Gutom, piw.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.